Yan ang Department of Public Works and Highways o D P W H Bulacan First District Engineering Office na matatagpuan sa Tikay, City of Malolos, Bulacan, Philippines. Alam niyo ba kung kailan nagsimula ang Department of Public Works and Highways o D P W H? Halina't balikan natin ang kasaysayan ng ahensyang responsable sa mga kalsada, tulay at iba pang imprastraktura sa buong bansa, lalo na sa flood control controversy. Noong panahon ng mga Espanyol, taong eighteen sixty-eight, itinatag ang Inspección General de Obras Públicas. Ito ang unang opisyal na tanggapan na nagplano at nagtayo ng mga kalsada, tulay at gusali para sa pamahalaan. Pagdating ng mga Amerikano noong nineteen oh one, binuo nila ang Bureau of Engineering and Construction at kalaunan ang Bureau of Public Works na siyang nangasiwa sa mga proyekto ng kalsada at tulay sa buong bansa. Noong panahon ng Commonwealth at matapos ang digmaan, ang Bureau of Public Works ay napailalim sa Department of Public Works and Communications o tinatawag na D P W C. Ang focus nito, muling magpatayo ng mga nasirang imprastraktura. Pagkatapos ng kalayaan, lumawak pa ang proyekto ng D P W C mula tulay, kalsada, hanggang flood control. Noong nineteen seventy-six, sa ilalim ng Presidential Decree number four five eight under Marcos Administration, naging Ministry of Public Works, Transportation and Communication ito. At taong nineteen eighty-one, hinati sa dalawang sangay, ang Ministry of Public Works and Highways at Ministry of Transportation and Communication. Noong nineteen eighty-seven, pinirmahan ng Pangulong Corazon Aquino ang Executive Order number one two four na formal na bumuo sa Department of Public Works and Highways o D P W H na kilala natin ngayon. Hanggang sa kasalukuyan, ang D P W H ang pangunahing ahensya na nangasiwa sa mga national roads, bridges at iba pang public infrastructures. Kasama dito ang pinakamalaking anomalya sa flood control projects na pinagkakitaan ng mga buhaya. Ngayon alam nyo na, ang tanong, may makukulong bang buhaya?